Na, dara na sila G swerteng mananaog nga nakakita ani.
Uy,
So salamat kay Aroto Obas. Oh, sulod daghan kay sulod guys. Sila jud nakakuha.
Shout out Naruto
Hala, asa ning duha?
Mao nang giingon nga basta magantos jud.
Ubas.
Masantos ah, antos sila pinangita ay gina daghan kay Morsiko.
No, no.
Daghan kay Morsikos dayan og pinangita dito libon.
Akatula na lagi, bahala ka diyang katula eh.
Imagine ang pila ka pila ka poste ang anislag.
Pila ka poste gipangita gikan may masukan.
Mm. Pila ka poste dara guys.
Te daghan na.
Sus. Hello, thank you so much.
Oh.
Uy, Ginoo ko Aroto Ubas
Dahil na pud katong ba kuan day
Wow, ana oy,
uy.
pakita sa diyang kamatis.
Aroto Ubas vlog, grabe.
kalami. Ang cauliflower, naa.
Abangan nyo sunod guys.
<laughs> Lami kay cauliflower.
Inani siya kadaghan.
<laughs>
Sunod.
Walay cauliflower diha. <laughs> Ngita paglain no, pwede mo naghanag sulod oh.
Ali, Jen, Tupperware kay sudlan kamatis.
Oh my God. Apay sweet corn, carrots.
Jen. La kaya iya.
Planggana.
Kaba mga lods, mga lods, mga ayo gid mi ani ma.
Magigit ani di ani
<laughs> Tig pangayo mi kay
Panggano?
So diri ang kamatis.
kay excited pud mig tinan-aw. Sige mig abang-abang anang mga video-video.
Diana, ay sulta na ron diana. Human lang tulo eh.
Hala nilargas dayan ingko la.
Ay, nag-ampo ra sad mig kami ra diri maka kuha kay makatilaw man mi.
One ah. Oh. Kuno seven minutes lang iko. Ingko hala nanalagi ni comment ginay nakakuha.
Tagaan mi dayag usa ka buok kamatis.
Abot-bot siguro kay way comment pictures.
Ako sa to ni comment.
Dili.
Ay baw ana.
Mm.
Ang dito ra vlogger ay, ang dito ra nagkuan nag
Oh.
Okay, madaot man og di makuha.
Wala kadaghan ani sil.
Hello, oh my God, so blessed. Grabe, Jude. Super blessed, guys.
Cauliflower.
Hello, oh my God.
Dung Randy na nagsakop serbuer.
Oh.
Ay dung Randy lagi to.
Oo.
Da kautan lagi ta ugma. <laughs>
Hala, kautan jud, kautan jud sila, kautan jud mi kay mangayo man sad mi ani.
Chop suey. <laughs>
<laughs> Loy, oh.
Chop suey.
Wow, salamat kay Aroto Vlog, ah, Aroto Ubas Vlog di eh. Alright guys, sunod guys, abang-abang mo sa iyang mga post guys. Ug asa na sad kay porti jud daghan na. Oh.
Wa bakansi.
Sus, wala wala kan siyang ilang pagsumok og libon.
Bakanse sila.
Bahalag katol ba kay tingugan kay ate insa to ni kuon.
O M G. Please like and share. Hala.
Niana ko na sa una patay. Mura to sila buang ron katuwa tong
Butig, repolyo, sayote.
Ah, mga batan-o nangita dito nga O M kay naa may patay dito nya dire man ang patay, dire man dipita human duha ka dugpa na to.
Muna siya vegetable hunter. Uh, vegetable, ano si tawag saya? Vegetable hunt. Mm, maghunt ka sa iyang ipangbutang guys sa mga libon-libon.
Ah, dire patay pag si mao patay ah si bat ah, Valenticas.
<laughs> Way mo dollar kay patay na ibaw patay.
Oh, ako dire pag akong tunog man kong gitan-aw pag ana ko sa bulwang na itong plastic.
Lami kay sweet corn, mga fresh pa jud kaayo. Carrots.
Uy, daghan di lagi ka carrots na.
Butig.
Ito.
Dari.
Repolyo, pinakapaborito repolyo sayote.
Siyuti.
<laughs> O M G. Nya dayon di pa G. Ouch.